Po kayo mga kapanganay. Ay, ngayon po tayo narito sa area number three. Nagpapatanim po tayo. Kaya lang po ay ang panahon ngayon dito ay talagang maghapon pong naulan. Yan. Ito po ang panahon. Na ito po ang tumatanim natin.
Ay, labas.
Oh. Yan. Talaga pong hindi na po nag-aalis ng plastic. Gawa ng maulan po yan. Po pati lamig dito.
Dumiginaw na po ang mga itlog.
Yan oh.
Aba. Ha.
Ano kuya?
Ay, ayos na ayos po yan.
Malamig. Ano?
Talaga po sa ginaw.
Ah, ah.
Oo. Yan po ginaw.
Yan po. Oh.
Talaga. Agwanta tiis lang.
Mabuti po naman at dito ay kahit maulang maulan hindi naman nabaha.
Oh, ayos nga.
Hindi hindi po nalaki ang tubig na ating tubigan.
Ano, aba, camera talaga yun. Aba.
Yan. Pero kung ito po ay malaki na, hindi po matatamnan ay mapupuspon, ay maganda po naman dire-diretso kahit naulan.
Ah.
Yan po ang sitwasyon dito, ang ating kapaligiran.
Dudo, tumingin ka.
Yan.
Do, tumingin ka. Smile ka man lamang. Aba.
Oo.
Do. Ba.
Ano po, Kuya Dudu? Alam mo galing si asawa mo
Oo.
Yan po, oh, yan.
Dudu.
Ah.
Ako po nanghihingi ng tulong.
Ito po ay mga taga rito rin. Mga talagang manananim.
Lalo-lalo na sa gabi.
Dudo, smile, Dudo, smile.
Ayan.
Iyan talaga.
<laughs>
<laughs> Dudo, hindi ka na tumingin ka wala, Dudo. Smile ka man lang.
Ayan po, tuwid na tuwid po ang
Yan.
Yan,
tanim.
Na.
oh.
Nakakita rin, Dudo.
Yan po, yan po ay talaga ating manananim. Yan.
Ah. Ah.
May pagbubunot pa ho yan.
Oh. Yan, ganito po dito, mga kapanganay. Talagang umulan, umaraw, uminit. Ganito po ang sitwasyon dito. Laging may trabaho.
Hindi pwedeng tumigil. Walang isusuporta.
Yan. Ang halos lagi ano ulan.
Ah, kape kami.
Hmm.
Maliit na yung nakatira.
Yan, ito po, mala, malaki ang tubig. Pero ito pong tinatamnan natin ay napapaliit talaga. Ah, ginagawa po natin tubig, yung nadating alternate. Ito po yung pagtatanim dito ay ito po sasaraduhan ng kabila para ito lumiit ang tubig. Yan, ganyan lang po. Pero kung ito po ay tuluyan talaga malakas ang ulan, ay malaki ng tubig, eh, hindi po tayo makakatanim. Postpone ang ating pagpapatanim. Pero okay po naman. Yan. Yan, shout out nga pala kay Dinro. Yan. Suportahan po natin si Dinro. Dinro Vlog. Yan.
Nakikita ko na po ang gamit ko eh. Mura eh.
Yan po ang sitwasyon. Yan, kumusta po kayo? Yan, ang lagi po masasabi nga sa inyo, laging mag-iingat ng bawat isa. Yan.
Pupunta ko, pupunta ko yung cellphone ko mamaya at may yari yan.
Yan po.
Oo.
Ito po namang ating, yung malalim na ating minomotor na para swimming pool, may tanim na po. Yan. Ating pong napatamnan na kanina. Ating pinauna. At mahirap nga pong kilusan iyon. Yan, oh. Meron na po yung tanim. Ito po yung mga mahihirap na kilusan. Yan, maraming salamat po ninyo at sa mga pagsubaybay ng aking mga vlog. Yun lang po at maraming at lagi po kayong mag-iingat. Bye.